Eh, ba hindi may tubig?
Kasi yung tubig ko mainit eh.
Oh yes!
Nice one. Nice.
Nako, mukhang babawi.
Ito may kape na din to.
Kape yan.
Ito kape din.
Puro yan, oh.
Ito. Ganun din.
Kape, oh, kape. Baba mo itong ano. Baba mo yung ano. Kunyari ganyan. Iturok mo yung pababa.
Baka marami.
Dahan-dahan. Hindi, sige, dahan-dahan lang.
Nanggigigil.
Sige, diyan mo yung pababa.
Kita ang gigil.
Pwede na yan. Puro yan.
Puro.
Ano? Makakukuha siya mainit na tubig.
Ito ano to?
Sukal yan. Hmm, kutsara yun. Nice shot!
Reset lang.
Lapi, lapitens. Tapatan mo pa. Ihakbang mo yung nakalayo mong paa para makatapat.
May ano ba to? Salangan? O binubuhusan lang ng tubig to?
Oo. Na binubuhusan lang.
Binubuhusan lang din ng tubig. Binubuhusan lang din ng tubig sa loob. Tapos sinasalang. O may...
Pwede rin yatang isa lang.
Salang.
Puro yan, isunod ko yung ano.
Tubig.
Ito? Puro?
Oo, solid yan. Puro talaga yan.
Ah, kailangan pala lagyan tubig.
Tubigan yan. Puro na talaga tayo.
Relax lang, relax. Hinga ng malalim.
Ito yung kay Kay, pag basta.
Oo.
Hinga ng malalim, tatlong beses. Count one to ten.
Kape.
Hindi ako takot. Gumalaw kasi ako dito. Hindi, pag gumalaw ako dito, punta niya yung dito sa likod ko.
Eh, hindi mo lang talaga kinuha.
Ay, shit. Sorry.
Hindi ka.
Hold.
Ganda.
Bigay.
Sige.
Out.
Mas maganda yan, nandun na yan sa, sa, sa may post yan.
Yun, sila.
Doon niya kumakain. Tapos pagliko doon, kumakain sila doon.
Hulog sa'yo pag atake. Hulog lang ang gagawin mo, hindi mo ibabalik. Para makapalo si Sir Sam.
Oh, ito tumulong.
Kinuha. <laughs>
Hindi lang tinamaan.
Hmm.
Tama yung gano'n niya, sakto na eh.
Oo.
Pag, pag gano'n niya, nauna siya, lumagpas siya. Lumagpas. Nice shot.
Love nine. One nine.
Tapos na eh. Lakas ni bumarog.
Two nine.
Ganda ng pang double. Puro hagis lang ngayon na.
Oo.
Hmm, baon yan. Nice shot.
Okay na.
Makapangyarihan yung raketa ngayon eh.
Makakabawi na.
Gusto niya yung raketa niya. Matalsik daw yun, matalsik.
<laughs>
Love four.
Malakas ang ano nun eh.
Hmm.
Ah, baka na two one na. Nandun na po.
<laughs> Fault! <laughs>
Hindi na mabalance.
Ganda. Nice! Galing! Gitna.
Ito. Service.
Dati hindi ako naiilang pag malapit sa babae. Napakapalo pa ako. Ngayon naiilang na ako eh.
Mahirap kasi yun. Kasi pag pumalo ka, malamang mo, alam mo papaluin mo, tapos biglang tumayo.
Uh, katamaan sa likod.
Ganyan ang nangyari kay Jonathan eh.
Hmm.
Ganyan no, ganyan, ganyan.
Hmm, ay,
Kasi Jonathan nandyan.
Hmm.
Gumanyan yung bola sa kanya. Pag pinalo ko, pagkapalo ko, ayun, diretso dito sa bumbong siya.
Oo.
<laughs> Lakas talaga ng batang dito.
Dapat yung palo, pag pumalo ka ng gano'n, hindi mo ibababa. Dapat yung palo mo, gano'n lang siya. Pak! Kasi pag binaba mo siya ng ano siya.
Sir, kape na.
Ayun, salamat. Ano mo, tingnan mo. Ano?
Ma'am Kim, kape oh.
Kape oh.
Kimi.
Oh.
Ito.
Sige lang. Bukas pa pwede.
Pampalakas to. Ito yung pampalakas. Tapos may coffee mate, pampalakas ng nervyos.
Bakit ganyan yung kape nyo?
Puro.
Ano to? Puro tsaka instant gusto mo.
Puro. Kape puro. Brewed. Brewed coffee.
Kape na kayo magkape. Daming kape.